For today's video, Uncle Art, andito siya ngayon sa public cemetery, Bulanao, Tabuk City, Kalinga. Kung it's good dahil nakisama po ang panahon, kaya hindi na po, oh, hindi po siya, no, hindi pa siya yung talagang mainit kasi kahit bumagyo man sa ibang lugar, sa awa ng Diyos, hindi po tayo masyadong apektado. So ang ganda po yung weather po natin ngayon. So nakikita ko yung mga fresh po na dito na ano nila, na mga bulaklak. So magtatanong lang po tayo. Oh, ang gaganda po nila, oh. Oh, sakali. Punta po tayo dito, oh. Nakikita ko may mga fresh at saka may mga plastic. So pahawak lang natin. Ma'am, pwedeng pahawak? Ah, ito yung natural, ito fresh ito. Ito naman yung mga ano, mga plastic. So, magtanong lang tayo. Ma'am, if in case magkano pong per ano nila, per vase po nila? Hello ma'am, good morning. Magkano yung fresh yung per nila, per vase nila? Yung isang ganon. Saan galing ma'am ito? Okay. Ito rin, kasama rin ito ma'am, ano?
100 po dyan, sir.
Yung isa na ganito. Ito pa. Hello ma'am, good morning. Ano, ma'am, fresh ba ito? Ma'am, if in case magkano isang ganon nila?
100, sir.
Ay, 100 isang ganon. Okay. Yung flower nito, dito ba or other places?
Baguio, sir.
Ah, ito fresh from Baguio. Ang ganda po nila, oh. Ang ganda yung pagka-arrangement po nila. Ma'am, thank you, ha. Ma'am, pangalan po?
Stephanie Bustig.
Ito, pangalan po ni Ma'am Stephanie. Vlog po ito para i-post po natin. Thank you.
Sir.
Oh, meron silang mga bombero dito. At ang daming mga nagkalat po ng mga personal men kaya hindi po siya nakakaano, oh, ang dami po nila dito. Magtanong lang po tayo dito. Ayun, papasok po tayo. Ito yung ano nila, oh, yung Oplan Kaluluwa Lunda, Undas 22. Hi, hello sir, good morning. Ito mga ano natin, mga kapulisan po natin. So safe po yung pumunta po dito sa ano, sa public cemetery kasi kompleto po sila. So papasok po tayo dito sa loob. Ay, ano po 'yon? Ma'am, ano po yung ano? Ah, po yung entrance. Ay, hello ma'am, good. Pasok lang tayo. Oh, kompleto po nila, oh. Hi, hello sir, good morning. Kompleto po sila at ano na ito. Oh, if in case may mga medics din po tayo dito na naka-standby at mga firemans po natin, so kompleto. At meron din tayong mga Red Cross.
Ay, sorry. Akala ko to. Oh, mga BFP. Hello, sir. Good morning. Good morning, sir. Ito, papasok po. Ito yung mga taga Red Cross po natin. Good morning, ma'am, sir. If in case for na emergency, meron silang ano dito, nakatambay po natin na mga mag-assist po natin. So, kompleto po sila, oh. May mga kit po nila. Tapos, ayun. So, yung mga matatanda, oh, meron pa silang ano. Ma'am, i-side ko lang yung ano nila. Oh, nakatambay, meron silang ano, stretcher, tapos, oh, may oxygen pa sila at, oh, may kape pa sila, oh, libre yung kape po nila, oh. Kompleto. Oh, sige, sir, thank you. Oh, may face mask pa sila, oh. At ito, libre siguro itong tubig nila na ganito. Okay naman at hindi masyadong ano, mainit, nakisama po ang panahon. So, thanks God. So, safe po lahat ang mapapasok dito dahil kompleto po lahat ng mga ano natin dito. Mga... Ay, hello, ma'am. Good morning. Sige, <laughs> papasok tayo. Ay, meron kang ano Indian, ma'am? Ha? Meron kang ano Indian? Yung I see, okay. Ma'am, mauna ako dito, ah. Oo. <laughs> Pasok po tayo dito sa loob. Pero yung pupuntahan ko kasi na banda is dito sa pinakababa. Dati noon, pag masyadong maano, maulan, napupuno sa baba. Kasi yung ano namin, oh, may mga umuwi na kasi natapos na sila na maaga. Yung nauna, ang dami nang nakaano na, nakapintor na, pero mga iba, ngayon pa lang sila magpipintor sa dahilang maganda po ang panahon. At meron ding mga naglilinis dito na mga ano natin, mga kapatid po natin. Ay, hello, ma'am, good morning. Oh, talagang nakaano sila, talagang malinis yung ano natin ngayon dito sa ano, sa public cemetery.
At kahit dito po sa loob ng cemetery, may nakita ko mga pulis po dito na nagro-roaming sila para kahit naman papano yung mapupunta dito ay safe po sila. Oh, ang dami nila dito. Oh. Sa bungad pa lang at saka dito sa harap meron na. Pero nakikita ko yung grupo nito, puro mababae po lahat ng mga pulis. Oh, i-site na lang natin sila. Oh.